Tignan muna natin ang sitwasyon ng mga pangkaraniwang Pilipino kumpara sa mga senador na yan at sa mga House of Representative na mga iyan.
Mm.
Tayo, yun lang ang ating bakasyon.
Mm.
Pero sila, yun rin ang kanilang bakasyon, may plus-plus pa.
Yes.
Mm.
Meron pa silang sine die break, 30-day recess sila after the final session and before the next Congress. Matapos ang lumang session ng Congress, may 30 days sila in between, tapos SONA.
Hmm. Mm.
Eh dun sa lumang session ng Congress, uma-attend ba sila?
Hmm.
Ayun na nga sana sasabihin ko din.
Eh, nakikita natin eh, puro absent naman.
<laughs> Hmm.
Bukod sa holidays na pangkaraniwang ating nararanasan, meron pa silang 30 days.
Ye
Mm.
Tapos meron pa silang December break, mid-December to early January.
Wow.
Sarap naman, di ba?
Wow. Mga ano din, nag-a-out of the country yan sila
Productive.
Na,
mga ganyan.
Product
oh, yeah.
Sa regular employees, yung 24 yung iba may pasok.
Oo.
Yes.
24.
25 lang holiday. 31 yung iba may pasok.
Sok pa rin.
Oo.
January 1 lang wala.
At saka, a break coinciding with All Saints Day. Sabi dito, from October to November.
Mm.
Tayo, ang break lang natin sa November.
'Pag yung All Saints Day lang.
1 lang po.
Hmm.
November 1, madami na yung hanggang November 2. Pero
'Yan,
Hmm.
sila, mas malawak pa sa dalawang araw.
Mm.
Mm.
Masarap ang buhay nila, no?
Yes.
Tapos, ang gusto ko sanang <laughs> ipahiwatig sa
Hindi pagod.
<laughs>
kanila, kayo magbawas!
Mm.
Mm.
Binabayaran kayo ng taong bayan para magtrabaho kayo.
Mm.
Sarap naman ninyo.
True.
Puro kayo break.
Mm.
May mga kababayan din tayo na nagte-take advantage din po ng holidays dahil pumapasok sila.
Pangkaraniwan po kung holiday at pinatawag kayo para magtrabaho, doble po ang
Hmm.
Mm.
sweldo nyo. Alam mo naman ang mga Pinoy, talagang nangangailangan tayo ng makukunan ng pera, eh
Mm.
Mm.
nagtsatsagang pumasok kahit holiday
Ye
Mm.
para lang mas kumita ng mas madami. Mas mahaba po ang binigay ninyong mga bakasyon sa inyong mga sarili sa
An
Mm.
Mm.
sine die break nyo. 30 days, biro mo.
Yes, 30 day.
Ibig sabihin ko, ang laki na ng pribilehiyo nyo, ang ganda na ng sitwasyon nyo, taong bayan na ang nagpapakain sa inyo, sigurado kayo magsesweldo, mahaba na bakasyon ninyo, kayo muna ang magbawas. Gawin nyo rin sa sarili nyo na mula ngayon, hindi na kayo magdadagdag ng kung ano-anong mga bakasyon ninyo. Kasi ilang punto ni Senator Chiz Escudero, ang ibig sabihin daw niya, hindi na magdadagdag.
Mm. O
Hmm.
Kung kinakailangan pong magdagdag, bigay na.
Mm.
Iregalo niyo na sa kababayan natin yun.
Bakit hindi pa? Iregalo nyo na sa kababayan natin. Ano ba naman ang isang araw? Ano ba naman ang dalawang araw?
Mhm.
Kikita pa nga yung iba eh.
May malalalim pang problema na dapat lutasin para ma-improve yung productivity.
Bakit hindi nyo po sitahin yung mga senador nyo na hindi uma-attend ng session?
Hmm.
Mm.
Ay.
Bakit hindi nyo sitahin yung mga congressman na hindi uma-attend ng session?
At yung walang ginagawa.
30 days na kayo nakabakasyon, hindi pa kayo ma-attend dun sa isang araw niyong ano, session.
Pero oo nga.
Pero sumisweldo, oh.
Oo.
Yun, may kaltas ba sila? May mga <chuckles> hindi natin sure, eh.
Walang kaltas. Wala kang time in, time out eh.
Hmm.
Oo.